Araw sa Sagittarius kasama ang buwan sa Virgo. Ikaw ang detalyadong optimist. Ang kombinasyon ng araw sa Sagittarius at buwan sa Virgo ay nagpapahiwatig ng detalyadong patnubay, lalo na kung saan ang pandaigdigang kalusugan ay isang salik. Ito ay isang mainam na lokasyon para sa mga batas sa kalusugan, mga code sa kalusugan, at regulasyon ng pagkain, lalo na kung saan mayroong supply ng import-export. Ang Customs and Border Protection ay isang klasikong halimbawa. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Tingnan ang mga ito dito. La dismiss, dapat ko bang ibenta ang aking bahay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong katanungan, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit sa iyong oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-878 o online sa absolutelypsychic.com.